Hello guys, namiss ko na nga magluto dahil ilang araw na hindi ako nakapagluto dahil may jet lag pa. Ito nga, nagpunta ako sa grocery at ayan ang okra na galing India. Ayan naman ang ampalaya na giniginaw kasi nga kinikilabutan siya. Sobrang pait niyan guys, pero okay lang kasi healthy naman siya. Ito si Ateng na capsicum na one-third lang ang laki dyan sa Pinas.
Wow.
At ito naman ang talong na pagkalaki-laki, sana all mataba at mahaba rin.
Wow!
May gapala din ng mga sibuyas na iba-ibang kulay. Mamili ka na lang. May yellow, may white, at may red. So ano ang iyong bet? Sarap niyan sa omelette.
Wow.
Ayan, may luya rin siya guys. Ang lalaki, masisiyahan ka talaga. At meron pang oblong na pumpkin. I love it. At ang gapala din na kamatis. Diba? Ayan pa ang iba-ibang capsicum na orange at red. May broccoli flower din dito at hindi broccoli leaves katulad ng sa Pinas. Kung gusto mo pa ng iba-ibang gulay, mamili ka na lang sa estante nila. Ang dami-dami guys, bahala ka na dyan. Basta ako, ito na, okay na, magbabayad na lang. Konti lang aking napamili guys. Ano naman sa tingin nyo ang lulutuin ko? So hula-hula, comment-comment na lang kayo dyan guys. Kaya ayan, happy ng Inday, uuwi na sa bahay, na makapagluto na, gutom na.
Wow.
Okay, bye guys. Until here, see you on my next video. Bye!